Oo, oh, yan. Ah, bakit mo yan ginusumot? Ayan. Okay. Okay. Ano, hindi na. Okay lang po na wag na pagdikit-dikitin. Basta yan. Ang ganda ko dyan. Three. Ah, anong unti naman ng bago naman pag hindi kami nakatingin tudo-tudo. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat.
So ayun, what's up mga kasimpol? Kung nga pala, congratulations ulit kay Sheila, kay Sheila at kay Nikko Galang-Galang sa kanilang wedding day. So ayun, shoutout tayo ngayon mga kasimpol kay Idol Cheryl Vlog, kay Mindoro Boy Ngani, kay H K Boy, kay Johnny Just T V, kay Idol Lalong T V, kay Idol Jor T V, kay Idol Hugot ni Konsi. So ayun, what's up? So ayun, sana suportahan natin ang Mangyan Vloggers, aking grupo na taga Mindoro na vloggers. Yan. Yan, may pangalawa po naga-video pa. Dalawa kaming vlogger po ay.
Pagkakain tayo na, uwi na tayo.
Ah, ba't mauwi po agad? <laughs>
Sa Mantagdara.
Natalbog. Hugot! Idol Hugot! Kaway!
Heart. D J Benjo de los Reyes.
Kuya! Kuya! Kaway ah! Kaway muna!
Kaway muna sa ano ah.
Pinsan pala, pinsan kuya tuloy. Pinsan na ay.
Magulang, mga ninong at ninang, mga kamag-anak. Ayan, ngayon ay pagkakataon para tulungan ninyo sila. Alam ko po na nakahanda kayong tumulong dito sa dalawang uh, taong nagmamahalan na ito na ikakasal sa araw ng bukas. Lahat po ng kamag-anak ni Nikko at ni Leia. Ay, ni Sheila, sorry. Ay, inaanyayahan po namin sa gitna para sumabit. Ayan.
Mahal sa akin.
Ayan po. Hinihintay pa rin po kayo ng ikakasal sa araw ng bukas para sa inyong napakahalagang tulong. Pasensya na po kayo, wala po kaming naisamang maraming maraming tagaron sa amin. Ayan, sumabit na rin yung aming mga kasamahan. Sa lahat po ng sumabit, maraming maraming salamat po sa inyo. At alam ko po yan ay ibabalik sa inyo ni Lord ng siksik, liglig at umaapaw. Kaya po, yung mga gustong sumabit dyan, na gustong ibalik ni
Ay, wari ko'y pag, pag
Sige na po! Tulong nyo na lang po yan dun sa mag-asawa, magiging, ah, magiging mag-asawa sa ikakasal sa araw ng bukas.
siguradong pag nakapagpasagot ang binata, di ay hindi Oo.
Oo. Ngayon! Oh, ito naman! Dali na! Matapos tayo! Ay sabi ko sa'yo, hindi ba tayo matatapos din eh? Sige na! Oh, tatapos dyan.
Music.
Oh, ayan!
To all the single moms out there, remix by D J
Oh, alam kasi ng tatay mo.
Pati nagabi sila kung sayaw na eh.
Yan!
Yo, pala.
Oh, Oh, ay ano?
Ay,
Sabi sa inyo!
Yeah, tuloy!
Yes.
Mamaya pa yan, may kadugtong pa yung budos na yan. Oh, diba? Palakpakan naman po para kay Nikko. Ayan. Okay, sige. Pahina-hina ko ng ating music. Ayan, sige. So, mag-intriga na si Nikko. Nikko, ano naman ang iyong uh, sabihin kay Sheila?
Ano tawag mo daw kay Sheila? Mahal. Mahal mo, sana all. Oh, para putik.
Mahal, ito yung kita natin. Unang kasal natin.
Apa, apa sana pa ng pangalawa pa ba rin? Huwag kayong mag-alala kahit sa simbahan.
Mahal, inahabilin ko sa'yo ang unang hanap natin.
Hanap natin buhay.
Hanap, <laughs> hanap buhay.
Mahal, inahabilin ko sa'yo ang ating unang hanap ng buhay. Ingatan mo at palaguin.
At ipangako mo, tuloy, pangako mo, pangako mo, kaya hindi ipapautang,
Pangako ko,
Tama yun, tama yun. Sige.
hindi ipapautang, ikaw naman. Sa aking biyanan at sa iyong biyanan,
Bilis na. Sige, tama yun.
iniwala ko lang ang ko yun. Ako hindi marunong magpasulit ay pag gano'n rin ako'y...
Tama yun.
Kunyari pa si Konsihalay, ah, ah.
<laughs> Sige na, Lenny.
Na hindi ko ipapautang.
Hindi pa.
Na hindi mo papautang sa iyong biyanan at sa aking biyanan,
kung hindi ko papautang sa iyong biyanan, sa aking biyanan,
ah, hindi ko na alam ang kasunod.
Ibigay mo na. Parang ayaw mo ibigay eh.
Oh, ay ano naman ang masasabi mo, Sheila, sa sinabi ni Nikko?
Tinatanggap ko ito. Sa'yo.
Anong tawag? Anong tawag kay Nikko?
Anong tawag mo kay Nikko?
Mahal.
Mahal din mo.
Ang inang pagmamahal talaga.
Sana all. Mahal.
Malagkit yan.
Parang putik.
Tinatanggap ko to.
Ano pa? Asahan mo pa.
Asang pina, papa, pag-iingatan ko to at hindi ko
Ipapautang?
Sige.
At sa iyong biyanan, bilis eh, gayahin mo.
hindi ko to ipapo sa aking biyanan, sa iyong biyanan.
<laughs> Okay. So, syempre. Ready? Pagbilang ko ng tatlo, ha? One. Ayusin naman ang hawak. Para kayong mahawakan. <laughs> Okay, ready? One, two, three. Ah, anong unti naman ng bago naman pag hindi kami nakatingin tudo-tudo. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat. Piso, twenty pesos. Maraming maraming salamat po. Huwag niyo sanang tanggihan ang mag-asawang ito. Ayan, umpisahan niyo na suyurin papariyan. Sige, lakad at humayo kayo at magpakarami ng kita. Ganun pa man, nagbibenta pa rin po kami dito ng suman. Ang ganda ko dyan. Ah, ah, parang sa camera lang naman maganda eh. Ayan po, ito po yung tradisyon na suman at kalamay. Ayan, na binibenta. So, sana gayahin din ninyo sa inyong mga mga kasalan. Ayan. Magbenta din kayo niyan. Suman at kalamay. Oh. Oh. Masarap yan ate pag may suman. Pag, pag tinabi mo doon sa kalamay, nagalagkitan talagang maigi yan. Ay, naku. Okay. Oo. Yan. O, pag nakain po ng suman at kalamay na sexy, ating mga girls, pila. Dito ka na lang. Yan, dyan ka na lang, be. O, dito na lang yung ating mga ano. Okay. Yung mga girls dito, pila na. Yung boys, uh, sa side muna yung mga boys. Sa side muna. So, okay. Ayan. Pwede ako makahiram ng ilang bulaklak pa, madam? Bulaklak mo na pwedeng i-throw? Anong pwedeng i-throw na bulaklak? Ilan yung abay? Anim. So, kailangan ko ng uh, limang bulaklak. Oo, yan. Bakit mo yung ginusumot? Ayan. Okay. Okay. Ano yung bulaklak? Okay lang po na wag na pagdikit-dikitin. Basta. And two! And three! Lakasin ang hagis! Ano ba yan? Hagisi! Sige, hagisi pa! Hagisi! Ayan, yung walang masaluha, yung walang makuha dyan. Yung walang makuha. Isa-isa lang! Tigi-isa lang! Tigi-isa! O, sino wala? Tigi-isa! O, sino wala? May isa pa ha? Ito pa yung isa. O, dali. O, Yung isa pa! O, sino wala? O, halika dito, baby girl. Game lang, game lang naman ito. Huwag kayong ano. Kung talagang mag-asawa, mag-asawa yan. Ayan, sige. Go, pasa! Mister Operator, ha? Alam mo na kung saan mapatayin. Kung sa walang asawa. Oh, Mister Operator, huwag kang ano, huwag kang... Oh, Mister Operator, ayusin mo! Mister Operator! Oh! Oh!
Ayaw, ayaw, ayaw hawakan.
Ay, kasi kuha na kuha! Hoy, ano ka? Halika dito yung asawa mo. Bahala ka sa buhay mo. Oh, dini ka, huwag kang ano. Eh, kinuha-kuha mo bago ah, patapon-tapon mo. Oh, ayan. Oh, bigyan ng upuan dito si baby girl. Ayan, pahiram upuan. Kuhain mo naman yung upuan. Aba, tinatapon yung garter. Oh, upo muna din ni baby girl. Oh, ayan. Oh, ito na may games lang, ha. Huwag kayong, ah...
Huwag kayong ano.
Oh, Rina. Ah, parang naready mo na yung pagsisid dyan. At tinatanggal mo na yung mga garter mo. Oh, ready? Isuot mo rin garter kay Ganda. O ano? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ha? Ay, ano? Ilang taon ka na, Jaylin? fourteen. Naku po, child abuse. Paano yung operator naman ay sabing doon sa walang asawa ay kung bakit baga... No, mamaya ka sa akin.
Kaya ka sa akin.
Ayan, may pagbabanta. Baka ako'y harangan sa daan. Okay, ito naman, Jaylin, ay laro-laro lang. Ano, siguro ay hanggang di nila siguro asuot, ha? Huwag mo nga lampas doon at nak naku, naku, ay child abuse ito.
Yan.
Okay, ready?
Itsagaray tayo dyan.
Payag ka naman, Neng, para may consent. Hanggang doon lang.
Hmm.
Okay daw, thumbs up. Thumbs up, ha? Okay, ready? Pag bilang ko tatlo, isusuot mo na. One, two, three, suot! Ah, suot mo sa kanya hanggang doon sa ano, oh. Nining, tanggalan naman tsinilas. Baka yung tsinilas ay, oh, hanggang dyan lang sa may tuhod-tuhod. Yan! Okay, maraming salamat. Tayo na, tayo. Tayo. O, tayo din rin. Nasaan na si Nico? Nico, hawakan mo si... Yan, Dini, Dini, harap kay Dini. Yan, Dini. Yan. O, Dini ka naman. Dini ka, Nining. Harap Dini. Dini, Dini ka nakaharap. Dini, italikod kayo ni ano, ni Ganda. Yan, talikod ka kay Ganda. Yan. O, hawakan mo si Nining, pwede ba kang hawakan yung kamay mo? O, tapa, alam ko baka ako din ay mas ma-child abuse ay talaga na mga ah, mahirap na. O, hawak lang ng kamay. Ngayon, meron kaming gagawin. Ang kung anong gagawin ni Nico, ayun din ang gagawin ni Ku, ano nga ni?
Halika mo sa labi.
Ha?
Halika mo
E J. Ayan, okay. Oh, walang walang uh, offense ha. Kailangan ay uh, good laang, okay. Nico, i-kiss mo si Sheila. Nagagayahin naman ni E J. Ayan. Yung alam mong hindi offensive ha. O, ayan, doon daw ano, E J. Oh, walang lumapat E J, balik ang suntukin. Ayan. Manining yun ay kiss na ng kuya. Oh. Next, Nico. Tatlo ito ha, tatlo. Tatlong kiss. Oh, Nico next. Oh, saan yung Nico yung sunod? Oh, sa kamay. Oh. Oh, oh napapatakbo na si Nining. Nako, eh talaga nakilig-kilig na. Ito ay games lang ha. Oh, next, Nico. Saan pa yung Nico yung sunod? Oh, beso, beso. Beso, beso lang ito ha. Kayo, yung mga Amerikano nga na ito itong beso, beso ay. Oh, one, two, three. Beso, beso. Ayan. Okay. Maraming maraming salamat po. Dito muna, Nining. Picture muna. Picture. Nasaan yung nag-picture? O, harap, harap. Harap din eh. Nining, harap na din eh. Sheila, ikaw natutuwa. Ikaw talaga ng mga, wala ka. Enjoy na enjoy mo ha. Okay, joke lang yun. Oh. Usog-usog tutoy. Oh. Picture taking. Dali na.
One, two, three.
One, two, three, smile. Ayan, maraming maraming salamat po at congratulations. Okay. And nilagay sa plato. Ayan, okay. Oh, and then harap na, Sheila, kay uh, Nico. Kuhanin yung ano cake at mag- subo. Subuhan mo muna. Yan, okay.
Harap ng ayos Ning, yan.
Yan, si Nico muna. Tinginan mo. One, two, three, go. Okay. Next, ikaw naman, Nico.
Ladies and gentlemen, welcome to the Indonesian sound system. Don't forget to subscribe to get the latest sound check song notifications.
One, two, three. Okay. Then, tubig. Tubig. Ganun ulit ha. Cross out ulit ha. One, two, three, and inom. And, baba yung baso. Then, harap. Hawakan mo yung ganito ni, ano, ni Sheila. Tapos sabayawan ka, Sheila. Lunukin mo muna yung nasa bibig mo at parang hindi pa nalunok. Lapit-lapit naman. Ano na itong dalawa bago paggabi, lapit na lapit. Okay, ready? Tingala, Sheila. And one, two, three, go. Kiss. Ayan. Okay. Next, yung regalo, pakiabot kay Sheila at kay Nico. Bubuksan nila. Yung isa lang. Ayan, yung isang regalo. Yung ma Ayan, oh, sige. Open pa, pakipicturean na lang, oh. Dito, harap kayo dito. Hawakan mo, Nico. Ayan, bubuksan mo na, Sheila. Sige. Open na.
Ano kayang laman yan? Baka yan ay ano, house and lot.
Ang laman ng bayong.
Ayan.
Lansya.
Ano kaya yan?
Ang galing mahula naman na rin.
Ticket wari yan sa honeymoon. Ang sosyal, may ticket sa
Ang laman.
Alam alam ni Simple Life ay.
honeymoon.
Ay, hindi pala.
Okay. O, ayan. Pakita nyo dito sa camera kung ano yan.
Mangga.
Ha? O, pitchel. Ayan.
Oh.
Siguro yan ay pupunuin nyo ng pagmamahal. So, iharap na lang, iharap na lang, Be. Be, harap ka dito, Be.
Bunutan ninyo, bunutan ninyo.
Harap ka dito. I- hawakan nyo na lang dalawa, huwag nyo na ilabas. Yan, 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 yan.
One, two.
Yan, one, two, three, and smile.
Okay.
Okay, maraming maraming salamat. Okay, ready? Hawakan mo naman si, si ano sa pisngi at si Sheila ay sa bewang. Bewang Sheila. Oh, dikit-dikit naman. Ano na yan? Napakainin ko kayo ng ano, kalamay dampa. Okay, ready? Ganda-ganda na. One. Ang ganda na. Okay, ready? Go! Ten, nine, eight. Eh, hindi natin kita. Ulitin ko ulit sa ten. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three. Ay, naglig nagligpit na ba kayo dyan? Oy, nakapagligpit na kayo dyan? Ha? Pag binitaw, ulitin ko ulit yan. Ha? Sige, sige. Ilan na sa nako, te? Three, two. Ay, yung ano, yung souvenir ni ano, naibigay na. Oh, yung sa ninong, naibigay na yung souvenir. Ha? Nagbitaw, nagbitaw. Ay, ulitin ko ulit sa ten yan. Yung souvenir naibigay na baga. Wala nasagot. Anong tagal? Two! Umawi na tayo? Ha? At teka muna, magapalit pa ako. Makapag-motor baga naman ako na rin nakagarin eh. Two! Ha? Sandali lang, kapalit ako. Mamaya-maya tayo mawi. <laughs> Two! One! Ayan, palakpakan naman po tayo.